So ayan, uh, bali live tayo ngayon para sumagot sa mga katanungan nyo. So yun mga kadabs, uh, bali may niready ako ditong MediaCon na nakaseparate. Tapos ito. Ito may niready ako dito mga prinint ko na katanungan nyo. So kagaya ng tanong ni Kuya Germs Official, uh, Sir, as lang po sana ako, ang problem po kasi sa akin ayaw gumana yung lights para sa fiber. Pero paglagyan ko ng laser, tatagos naman yung ilaw. Pinalitan ko na din ang MediaCon ng bago, pero ayaw pa rin. Sana matulungan po ako. So yun mga kadabs, yung katanungan niya siguro regarding sa ating uh, fiber cable or nitong wire na to. So ang gamit natin dito is single core wire. Uh, gumamit tayo ng S C connector. Ito. So yun mga kadabs, bali sa katanungan mo sir. Uh, ito sample ko to na ginawa namin around one hundred meters to. Yun. May fifty meters tsaka seventy-five meters. Ang ginawa namin dyan, nag-terminate din kami ng S C connector, itong S C connector na to. So ang nangyari, ginawa namin, nilaser namin dito, kabilaan yan, from point A to point B. So dulo-dulo yan. Tumagos yung laser. Tapos tinis namin dun sa digital tester namin or yung pang test ng ating fiber laser, yung digital, masyado mataas yung kanyang reading. So ang naging problem namin dun mga sir ay yung sa pag-terminate namin ng connector ng fiber niya. So ito, dito yung fiber connector. So minsan nakakaligtaan namin tong i-on. Ito may switch dito, i-on mo lang siya doon. Kasi kahit tumagos yung laser niyan, kasi siyempre yung laser na red, tatagos talaga yan ha. Kasi may butas naman yan dyan. Pero minsan hindi nakabaon. Ang kailangan mo lang nun is ibaon mo ng malalim, tsaka mo ilalak to. Tapos kung madumi rin yung pagkaka-terminate mo or pagkakakat mo, kailangan uh, ulitin mo. Kasi medyo masilan talaga tong fiber. Kasi ang work ng fiber talaga, kailangan malinis talaga siya para tumagos yung walang blocking dun sa laser niya. Kasi yung laser niya is siya yung pinaka digital na babatos ng signal papuntang media converter natin. So ang pinaka ano, solusyon namin doon ay nag-terminate kami ulit ng S C connector. Tapos follow, i-follow mo lang tong sukat niya dito, ito sa nasa manual naman ng S C connector. Yan, twenty-eight millimeters. Yan. So yan yung i-follow mo lang na distance, tapos yung pag ano, terminate mo. Yan, yung six, six tapos eight millimeters yung dulo. Pinakabalat na yan ng ating fiber, pinaka-fiber na to dito. Kasi may ano pa yan, itong rubber na to. Tapos yung distance ganyan. Para ma isagad mo talaga hanggang dito yung fiber natin. So yan, masasabi din namin sa amin, hindi rin kami perfecto mga kadabs. Kasi ayan o, yan yung mga sinayang din namin na ano. So although magagamit pa naman to sa ibang project namin. So ngayon wala pa kaming project na sa fiber kasi company naman to sa amin. Hindi naman kami provider or internet provider. Kaya yan mga ano na yan, nagagamit lang namin to pag may additional kami set up sa ibang area ng aming pinagtatrabuhuan o kagaya ibang department tapos medyo malayo. So ang ginamitan kasi namin dito, itong setup namin na to is around three hundred meters distance from here to there. Kaya yan ang ginamit namin, media converter. So yun, sana nasagot namin katanungan mo. Ang pinaka solusyon is mag-terminate ka na lang ulit. Tapos i-clean mo talaga yung pinakadulo ng fiber. Gumamit ka ng tissue or kaya yung cotton na may alcohol. Punasan mo muna tapos i-terminate mo ulit. So yun. Uh, sa katanungan naman ni John Kenneth na, uh, Sir, bakit po wala pawala-wala yung ilaw ng P D X sa MediaCon ko dun po sa side ng uh, side ng fiber cable ko, pawala-wala din yung internet connection. So fiber cable na naman to. Oh. Yung ilaw ng P D X, uh, P D X, tinutukoy niya na P D X, ito live to, oh. Ginagamit yan dun. Ginagamit to ngayon, naka-connect yan, working yan. Ibig sabihin blinking yung six lights natin, working yan ngayon. Bunutin natin para lang sa inyo. Yan. So yung umilaw na F X tsaka yung hindi, uh, itong hindi na umilaw na dalawa, ibig sabihin fiber converter yung problem natin, yung issue natin from E to B. Yan yung issue dyan. So, ito yon. Ito na, bali may video naman na tayo nito mga kadabs. Uh, sana lang dun sa mga nagtatanong, panoorin nyo yung lahat ng ating video tungkol sa media converter natin na ginawa. Kasi meron na din naman tayong ginawa dyan. Siguro yung iba, andyan na din yung sagot. Uh, yun lang masasuggest ko. So, yun, uh, pag fiber converter ang uh, fiber cable ang sira from E to B, ito ang wala, itong dalawang lights na to. Yung sa baba ng F X tsaka dito sa middle nila. So P D X daw ang wala. Tanggalin natin to. Yan. P D X, ano, wala yung P D X. Yan, P D X. Ibig sabihin, network yung problem natin. Network papuntang source natin sa ating switch or papuntang kung saan man natin kinabit to. Halimbawa sa internet provider, I S P natin, nakakonect tong ating network or yung U T P cable na may network na straight through ang connections niya. So, yun yung papalitan nyo or yun yung iti-terminate nyo yung ating network. So, kasi ang issue is P D X. So, dalawa lang yan. Yung, ah, tatlo pala. Yung sa power lights indicator, pag wala yan, of course, walang mga ilaw lahat yan. Tapos itong tatlong to, sa network ang issue. Ang pinakasolusyon dyan, minsan mag-terminate kayo ulit, ayusin nyo yung termination nyo dito. Kasi minsan maluwag lang yan. O kaya hindi nyo nasagad din dito yung pagka-terminate ng ating kable. Gamit namin dito is, uh, cat five E. Yan. So ayan, umilaw na. Ibig sabihin, P D X, working na yung P D X namin. So, sana nasagot ko yung katanungan mo, sir. Ang pinaka-issue natin is yung network. Uh, pakiayos na lang po yung pagka-terminate sa R J forty-five o kaya kung may network ka, palitan nyo yung network cable mo. So, yun lang and thank you. Uh, sa pangatlong katanungan na tayo. Madalas, uh, ito hindi naman to ano, parang termination to sa ating work. Uh, si Ellie Jean. Ayan, madalas loose yan. Single core direct ta nasa MediaCon. Point to E to B. Easy Fiber Home na lang kaysa sa mag-terminate pa. So yun nga, uh, marami din ako nababasa nito sa ating comment section. So ang sagot ko dyan, kasi nakikita ko din ngayon sa mga internet provider, uh, dati kasi ang rules nila talaga ay meron pang drop down na coupling or may drop down pat patch wire pa sila ng fiber, ganitong kulay nito, yung kulay dilaw, papuntang uh, modem o router, uh, I S P. Tapos mayroon pa silang coupling papuntang N A P nila ito. So ngayon nakikita ko nga sa mga installation nila is rekta na from N A P nila na fiber to modem. So yun kasing setup nila na yon ay although gag, uh, working naman yun at pinaka-practical na setup yun. So itong sa atin is nagpa, again, ulitin ko, nagpa-follow lang tayo ng standard installation. So kung makikita nyo naman kung alin ang mas maganda tignan dyan sa installation natin kaysa sa installation nila. Hindi ko naman pinagmamayabang yan, pero looks uh, professional yung gumawa niyan pag ganyan setup. Yan. So yan lang sagot ko sa iyo, ma'am. So proceed tayo sa katanungan ng iba. Uh, Juniorian Fernandez. Jun Juniorian Pan Fernandez. Yan. Hello sir, tanong lang po, bakit yung side B may ilaw naman lahat ng blink naman yung dalawa sa gitna, pero yung E po walang ilaw yung dalawa, kaya wala po akong internet. Ano po kaya problem? So double yung lights niya na ilaw na wala. Uh, etong dalawa kasing ito, kaya yan nagbi-blinking lights. Ibig sabihin may internet na binabato papuntang side B, Mediacon. Itong side E mo, kung hindi yan nag-iilaw, ibig sabihin walang internet na binabato dyan. So kung na-trace mo na itong network na goods naman papuntang internet provider mo, I S P goods naman siya, i-try mo siya sa switch na eight port switch o kaya sa computer mo, irekta mo dun yung computer mo from internet provider, or kung may network ka man na set up sa bahay mo, uh, ilagay mo tong network U T P cable mo. Tapos pag goods, tapos nilagay mo dito, tapos ito hindi nagbe-blinking lights, hindi nagbabato ng internet. Palitan nyo po yung media converter side E nyo. Kung sabi nyo ay yung side B nyo ay good naman, ganito nag-iilaw naman. Pero sa tingin ko po, hindi magiging goods yung side B mo kung sira na yung side E mo. Magkakaroon na siya din ng error sa lights indicator niya sa side B mo.
Kasi sira yung side E mo. Kagaya nito, pag hindi nagbato ng data to, ibig sabihin sira yung ano mo dito, lights mo dito. Ibig sabihin hindi wala ding data yung side B mo. Kaya possible issue mo doon is side E. So try nyo palitan yung side E media converter nyo. Minsan kasi may factory defect din yan. Hindi naman totally perfect yan kahit uh, machine yung gumawa or kung ano man. So check nyo lang ulit yung network connector nyo papuntang I S P nyo. Tapos i-try nyo muna sa P C nyo direct. Pag gumana, goods yung network nyo. Tapos kung tanggalin nyo yung network, tapos kabit nyo dito sa MediaCon. Pag hindi gumana, MediaCon ang issue nyo. So palitan nyo yung side E nyo. So yun lang sir, sagot ko sa katanungan mo sir. Uh, dito na tayo kay Fairy Joy Tutor. Hello po, hindi umiilaw dalawa yung F X sa media converter ko. Walang signal yung piso wifi namin. Ano kaya problem pag ganon? F X naman tayo. Pag F X, yung fiber ang ito, kagaya nito, tanggalin ulit natin. F X ang nawalang lights. Ibig sabihin yung issue natin is fiber termination or fiber cable natin. So double check natin yung pag-terminate ng fiber connector natin, yung S C connector natin, tapos yung wire natin. So yun lang mga kadabs. Ah, ganun lang din yung sagot natin sa unang tanong. I-terminate ng maayos yung ating S C connector sa ating fiber cable. Tapos kung gusto nyo sir, i-try nyo muna ng malapitan lang muna yung pag ano nyo. Try nyo muna din yung fiber nyo kung work, uh, kung yung piso wifi nyo kung working sa malapitan muna. So ayun, proceed tayo sa another katanungan. Ito huling tanong to. Ano po yung sit up nyo na sa bracket sir? O yan. Ito yung katanungan niya. Uh, although na banggit ko na ata to dito. So ito yung sample natin. Ito yung media converter natin. Yan, kagaya niyan. Tapos ito yung bracket natin. Ito yung bracket niya. Yung bracket na yan, ito yan. So kung saan ko to kinuha, itong bracket na to dito sa mga defective natin na switch. Yan, ito siya. Da, bali ito, dito to nakakabit. Dito sa kabila nito.
Yan yan nakakabit. Tapos, ang ginawa ko, itong ating MediaCon, may tornilyuhan yan dyan. Ito. Tinanggal ko yan. Tinanggal ko to. Tapos, ito ang nilagay ko. So, yan. Binalik ko yung mm, tornilyo niya. Yan. Tapos, magiging itsura na niyan, ganito na. Kagaya na nito. So, pwede mo na siya i-wall dito. Sa mga ganito. So, kaya importante din tong spacer na nilagay ko dito. Ito, mga styrofoam lang yan. Kasi yan, itong MediaCon natin, isa lang yung nakakonect dyan na tornilyo. Kasi ito, hindi naman gawa to na bracket para sa MediaCon. Kumbaga, sinit up lang natin dyan. Isang tornilyo lang yan. Kaya gagalaw-galaw yan, gaganyan, ganyan yan. Ginawa ko, hinigpitan ko lang ng husto yan. Tapos nilagyan ko nito spacer dito. Kasi pag tinulak mo yan, gagalaw din yan. Ayan o, gumagalaw. Maangat, bumababa. Pero since hindi naman yan nagba-vibrate dyan, hindi naman yan gumagalaw dyan. Wala namang any moving material dyan. Kaya goods na yan, ganyang bracket lang. So, pero kung gusto nyo magandang setup din, may bracket tayo na nabibili yung pag ganon. Dito yun ikakabit, yung pag ganon siya pahaba. Tapos pag ganon, ganon din yun. Yung pang malakihang setup na yun, pang maramihang media converter na yun. So, sana nasagot ko yung mga katanungan nyo. Mas mahaba na yung live natin. So, thank you for watching and thank you sa mga nagko-comment.